Nilatik, wow, yummy! Isa sa madalas makita sa hapagkainan. Natakam tuloy ako, tara magluto tayo. Meron tayo ditong anim na pirasong ulo ng dalag. Nakahanda na rin ang lahat ng ating gagamitin sa pagluluto. Gagamitin ko nga pala itong aming lumang rice cooker. Ang una kong ginawa ay ginanga ko muna ang mga ulo ng dalag. Meron siyang asin, paminta, ginisa mix, at konting tubig. Habang hinihintay nating maluto ang ulo ng mga isda o ng dalag, ginataan na muna natin ang niyog. Isang gata lang nga pala ang ginawa ko, guys, kasi nga ginanga na natin ang ulo ng mga dalag. Pagkatapos nating magata ang niyog, tiningnan natin ang ating ginaganga at kokonti na lang ang kanyang tubig kaya ilalagay na natin itong sibuyas at bawang kasama ang sili. Pagkatapos ng isang minuto, inilagay naman natin ang dahon ng sili, dahon ng alagaw para daw bumango yung ating nilatik. Meron pa akong inilagay na karagdagang sili kasi kulang nga daw. Hintayin nating matuyo ang tubig at ilagay na natin ang gata. Hayaan lang natin itong kumulo at haluin paminsan-minsan hanggang sa matuyo ang gata at lumabas ang mantika nito. At kapag kukunti na ang gata at kitang-kita na natin ang mantika, yun ang hudyat para ahonin na natin ang nilatik. Palamigin niyo muna ito, guys, bago ilagay sa isang lagayan na hindi basa para hindi siya agad na masira. Yun lang. Thank you for watching. Hanggang sa mga susunod ko pa pong mga video. Thank you so much.